Ano yung patola?
Yun nga, kapag kabatiti nga.
Ang gulo nyo. Ah.
Ang ibanag ng patola, kabatiti.
Ito lang yung ginagawa namin dito sa Canada after ng after ng trabaho, kung meron kaming uh, free time na parang ganito, Saturday, Sunday. Yan, kung meron tayong uh, available na, na araw, naglalaro talaga kami. Guys, welcome back to another episode of Mindset Vibe. Nag-aayos ako ngayon. Silalabas tayo. Uh, seven P M seven P M na yung oras namin dito. And uh, may laro tayo ng eight to ten. Nakaschedule yung laro ng eight to ten. Hindi naman siya liga, papawis lang. Naglaro na kami dun last week pero hindi ko na, hindi ko siya na-vlog. Pero uh, this week papakita ko sa inyo. Ang ganda kasi sa loob. Uh, bali kumpleto sa loob. Meron siyang parang uh, oval na malaki na pwede kang mag-jogging. Tapos meron silang uh, table tennis. No, lawn tennis pa. Hindi ko alam kung meron silang table tennis pero meron silang lawn tennis. Uh, meron silang swimming, merong gym sa loob. So sobrang luwang talaga nung, uh, nung place. Kaya papakita ko sa inyo. Pero seven P M. Kailangan ko munang sunduin si Gio. Samahan niyo ako. Sunduin ko muna si Gio. Malapit lang siya dito. Uh, five minutes away. Nasa kabilang bahay lang siya. And uh, hindi ko, hindi ko maisasama si Gio kasi walang mag-aalaga sa kanya pag naglaro ako mamaya. Maiiwan siya mag-isa. Hindi pa siya pwedeng maiwan mag-isa. Kaya uh, maiwan na lang muna si Gio. And uh, yeah, tara, sunduin na si Gio. You want to sleep? Time to sleep or no?
Yes.
Yes?
Yes, guys.
Say hi.
Wala na silang laro ngayon?
Okay, let's go. Let's go. Alright guys, ito si Gio. Nasundo ko na si Gio. Malapit lang siya. Nandun lang siya sa kabilang bahay. Ay, maiwan siya kila mama kasi walang mag-aalaga sa kanya pag naglaro ako mamaya. Balot na balot si Gio kasi. Lamig. Are you sleepy, Gio?
No.
No? Say hi.
Mama is there waiting for you.
Daddy. Hi.
Hi. You're vlogging?
Yeah. Okay, Amush. Remove Gio. Remove your shoes. Remove this. Nakapangtulog na si Gio kasi naantok na siya. Gusto niya nang matulog kanina sa car na. Nakatulog na siya sa car kanina. So matutulog na ito mamaya. Here. Remove this. Shoot. Gio, go to mama. I'm gonna go get your bag, okay? May iwan si Gio.
Daddy, go get your bag.
Like lang yung bag na.
Yeah, Daddy go.
Kunin ko lang yung mga gamit ni Gio. Meron siyang bag, nandun lahat ng vitamins saka mga medicine niya. Medyo late pa ako uwi mamaya dahil eight to ten yung schedule ng laro. Tapos medyo malayo yung, yung pupuntahan natin. thirty-five minutes drive sa Vaudreuil. Ito na. Ito yung bag ni Gio. Here's your bag, Gio. Tara na! Let's go! Drive pa ako, thirty minutes pa yung biyahe natin. Papakita ko sa inyo mamaya yung, yung itsura nung court kasi uh, sobrang luwag. So yeah, drive muna ako. Kita-kita tayo ng thirty minutes yung drive ko, right? Dito na tayo. Gaantay na ata sila Kuya Mark, nauna sila sa akin. Kasama niya si L J. Maglalaro rin si uh, Christian. Kakauwi lang ni Christian galing uh, Pilipinas. Kakarating lang ulit dito sa Canada. Tara, pasok tayo. So dito pala yung mga uh, resident dito sa Vaudreuil, free lang. Free lang sila dito. So ang ganda, ang ganda para sa kanila. Pero since hindi naman ako taga dito, doon ako nakatira sa Laval. Kaya kailangan ko magbab- magbabayad ako ng uh, five dollars. But uh, it's not bad. five dollars is good. Andito yung mga kasama natin. Tignan natin sila. Let's go.
Ano Kuya Mark? Ah, kasama na si Kuya Mark saka si L J sa vlog.
Time to play ball.
Alright. Tara. Wala pa si Christian. Antay na si Christian. First time dito, Kuya Mark?
It's been a while. Naglaro na kami ni, ni I think us before. Sila Kevin. Yeah, dito. But it's been a while. It's been years.
First time ko lang last dito.
Oh. Dito kasi walang nag-organize eh.
Hindi tayo makakalaro ng full court. Maraming tao. Isang court lang kasi to. Yung uh, sa side na court, yung mga maliliit na, na ring dito. Hindi ka pwede makapaglaro ng full court. Yung sa kabila niya ata, hindi ko alam kung ano dito, volleyball or uh, badminton dito sa kabila. Pero itong full court, dun lang. Saka ito. So isang, isang court lang siya. Medyo maraming tao ngayon, so I don't think makakapaglaro tayo ng uh, full court. So mag half court na lang muna tayo.
Tara, ikot muna tayo. Kasama ko si Kuya Mark. Pakita namin sa inyo yung uh, meron silang oval dito eh. Maluwag kasi to.
Sa sport complex.
Tignan natin. Three games na tayo, Mark, no?
Oh yeah, three games.
Three games.
Two win, one loss.
Yeah. Half court. Papawis lang. So wala kang ibang gagawin dito kundi kung hindi mo gagawin to, mag-work ka ng yeah,
Ito may pool, gano'n?
Yeah, it's a big one. It's a big one.
mag-work ka ng Monday to Friday.
I think may badminton pa.
Tapos Saturday, magpapahinga ka.
May, eh, mukhang may tennis eh.
Maganda yung ganito every, kahit once, once a week.
Hindi ko may tennis eh.
Tennis court nga dito eh, no?
Kahit once a week lang, meron kang uh, ginagawang pinagpapawisan ka, you know?
The good thing is, hindi na sila nag-ano dito. Papasok. I don't know what's the, yung mga schedule.
So, lala naglalakad kami, papunta kami dito sa parang uh, oval nila. Meron silang oval dito, pwede kang mag-jogging. Pasok tayo. Ayan. Ayan o, luwag oh.
Ah, lawn tennis to, bro.
Oh, puta, pwede pala mag-jogging dito, no?
Di nyo pa napuntahan to? Sa park? Ayan o. Sige, Kuya Mark. Pakita mo sila. So ito yung oval nila oh. Luwag, di ba? Tapos meron sa taas yung mga yung mga viewers nila kasi yung mga anak nila, uh, may swimming pool kasi sa sa baba, sa kabilang door. May swimming pool dun and nakikita nila from sa taas. Ikot tayo dito. Lalaro sila ng ano. Ano to? Parang rubberized to, no? Hindi. Yeah, parang ra, ra, rubberized siya. So ang, ang luwag nitong ano, itong space nila na to. Meron pang gym dun banda pero hindi ko alam kung pwede tayo pumasok dun. Swerte ng mga taga Vaudreuil, you know? Pwedeng pwede lang silang pumunta dito maglaro, magpapawis. I think open sila Monday to Sunday to, Jay, no? Monday to ano, Sunday, yeah, open sila Monday to Sunday. Ganda dito kung malapit lang sana. Medyo malayo kasi kami ni Christian dito eh. Si Christian, sa Montreal siya. forty-five minutes na siya. Ako naman, thirty to thirty-five minutes yung biyahe ko. So medyo malayo na kami dito ni Christian. Pero kung malapit lang sana kami dito, pwede natin to araw-arawin.
Ito lang yung ginagawa namin dito sa Canada after ng after ng trabaho, kung meron kaming uh, free time na parang ganito, Saturday, Sunday. Ayan, kung meron tayong uh, available na, na araw, naglalaro talaga kami. Pero medyo matagal kami di nakapaglaro dahil nga ngayon winter. Ang hirap maghanap actually ng court. So buti na lang alam ni, ni paring M to. Siya yung nagsabi sa amin. Meron din silang ano. Kaso I think dapat merong ano dito. Yeah, dapat merong nagbabantay sa'yo. Pwede ka umakyat kung gusto mo. Ang luwag, no? Ito, mga koto, konti lang. Para sa mga bata. Maliit. So yeah. Lalaro sila ng ano, lawn tennis.
Sinyari na kaya nangyawat na yung wagi ni Uncle Seth yari.
Awan. Ah, atawa na kambal na ni Auntie Marilu.
Magna nine thirty na, hindi ko alam kung makakalaro pa tayo isang beses.
Gatari.
Pero kung hindi na, dadiretso tayo kay L J. Magluluto si L J ng pansit, kakain tayo. Medyo nagugutom na rin kami.
Baka umay yung atawa na.
Dinner. Batiin muna natin mga nagpapa-shoutout sa atin sa Pilipinas, si paring Ian. Ian uh, Mark Dumawa. Uh, kaibigan natin, tropa natin yan nung high school. Mababait na mga kaibigan natin yan. Matagal na ako hindi nakakauwi. two thousand, uh, two thousand twelve pa yung huling uwi ko. So medyo matagal na talagang uh, hindi kami nagkita. Batiin din natin si paring uh, Kenneth Espera. Yan, kaibigan ko yan sa uh, kaklase ko siya sa S T I nung nag-college ako sa Pilipinas bago ako uh, pumunta ng Canada. Sila yung mga nakakasama ko. Isa, isa sa mga pinakamabuting kaibigan ko talaga sa, sa Manila. At uh, kay uh, Kuya Manong Byron, Manong Byron uh, Dalupang. Uh, shoutout sa inyo dyan sa, sa, sa Antagan. Sila yung mga kababata ko, sila yung mga kasama ko nung, uh, nung bata pa ako. Doon ako lumaki sa Antagan eh. Sa bayan kami ng, bayan kami ng uh, Tumauini, pero may mga probinsya pa yung, yung Tumauini. Uh, sa Antagan ako lumaki from uh, hanggang high school nandun ako. So sila yung mga nakakasama ko sa Antagan First. Shoutout sa mga taga Antagan First, yung mga nakaka yung mga nakakalaro kong basketball dati sa Antagan First. Shoutout sa inyong lahat dyan. Basahin natin yung sinabi niya kasi ang ganda ng sinabi niya eh. Sabi niya, uh, support kami kanyam. Ilo- Ilocano kasi ito pero uh, babasahin ko na lang ng Tagalog. Sabi niya, support kami. Support kami sa'yo. Tuloy-tuloy mo lang, masaya kami para sa'yo. Noon nakakasama ka lang namin, sabi niya.
Ngayon, nakakasama ka lang namin sa Antagan, pero ngayon, supporter mo na kami. Hehe, sabi niya. God bless sa'yo, Ading, at sa pamilya mo. Suport suportado ka namin sa vlog mo. Ayan, ang ganda ng sinabi niya. So, uh, shoutout sa'yo, Kuya Byron. Manong Byron, shoutout sa'yo. Sana makauwi ako balang araw para uh, makasama ko sila ulit. Uh, makalaro natin. Sobrang tagal na nila. Ito lalo uh, sa Antagan. Sobrang tagal na nila ako hindi nakita. Kasi umalis ako ng Pilipinas two thousand nine. Um- umuwi ako ng two thousand twelve. Umuwi ako ng two thousand twelve and uh, hindi ko na sila nakita. Uh, balang araw pag nakauwi ako, kita-kita tayo ulit. Alright? Laro pa tayo isang beses and uh, kakain na tayo. Let's go! Glenn, magluluto ng pansit si L J.
Oo, oh, sumugo talaga.
Boss L J. Pansit na naman.
Let, siyempre, pansit is life.
Para nila po pa. Di, whole day sa labas eh.
Bro, ba't di ka naglaro?
Wala, babysit. <laughs> Next time, next time laro tayo. Gagayam na aga pa talaga eh, kaso pagod na rin. seven thirty na ako.
Tignan mo yung pagbalat ni, ano, ni, ni Macho. The best. Ang galing, oh.
Dinala ko yan, Renz. Dinala mo yan, di ba?
Tignan mo naman yung kabatiti, naging parang cucumber na.
Ano, ticketing, ano?
Nakabakasyon kayo sa Pinas.
Kain muna tayo.
Oo.
Ilang weeks kayo?
Luto ni Boss L J. Ang bango. Ang sarap pala pag may gulay, no?
Sarap pa, lalo pag yung sinabi ko sa'yo yung kabatengga.
First time ko makakain ng pansit na may ganito.
Kulang na daw ang four weeks ngayon.
Ang bango nun.
Pag uwi sa Pilipinas, kulang na four weeks eh.
Sarap.
Ba?
Hmm.
Jay, thank you, Jay, ah.
Sakto after mo maglaro.
Okay, okay.
Kaya pansit.
Thank you, Jay.
Par, kaya.
Doon ako, doon. Kumain ako doon.
Parang hindi ko.
Sarap eh.
Just naglaro. Ba't di ka naglaro?
Mas tama ito.
Masakit pa rin?
Kaya masakit na. Nag-football ako.
Ano yung na pa? Basketball din?
Football.
Ah.
Injured.
Volley ako. Sarap, sarap men.
Sobrang, ang dami na nga po ng stock. <laughs>
Lagyan ko nga rin ng ganito next time. No?
Sarap,
Paborito ng
Right.
sarap yan.
bunso ko to eh.
Wag mo lang lutuin gaano.
Pag umuorder ako sa kanila, itong kaya na ng banana.
Kasi pag niluto mo gaano yan, sobrang liit niya.
Ito. Ngayon, ko, ngayon lang ako nakatikim ng pansit na may ganito. Kabatiti. Ibang Tagalog ng kabatiti? Upo, no? Par, upo? Kabatiti, upo? Tagalog niya?
Patola.
Ay, patola ba? Ano yung upo?
Upo is ano yun, um, sa iba nag is kandol.
Kandoli. Kandoli.
Kundol. Ay?
Kandoli.
Kandol. Kandol tama.
Kabatiti rin yun eh.
Hindi! Mali yan!
Kabatiti ang Tagalog.
Patola.
Hindi ba yan?
Ano yung patola?
Yun nga, kapag kabatiti nga.
Oo nga, patola sa amin sa Tagalog, patola.
Ang gulo nyo.
Yan yun.
Ah.
Ang ibanag ng patola, kabatiti.
Ilocano na.
Ang upo, eh, kan, kun, ewan ko kung kandol or kundol.
Best flat yan.
Kabatingga.
Hindi, pareho po silang patola, pero magkaiba ng family.
Hmm.
Pareho family ng patola.
Paano kung family ng bangayan, eh di ba yung family ni Enchor, eh mga kwan?
Makinis na patola ang yung lupa.
Hindi makinis, oh. Kailangan yung family ni Enchor,
Check ito na sa'yo.
Oo, sige, sige.
After mo maglaro ng basketball, the best to pansit.
Kala ko may kausap ka.
Nagbablog.
Kasi ang kabatid
Share mo pag, pag nagsahod ka na, share mo sa akin.
Lahat tayo sa taon. Naka, naka-apat na laro tayo kanina, no?
Panglima nga ata yung ano eh. Yung tala.
Wala tayo, banyo na. Banyo na.
Oh.
Patalyan ko na. Jacket na rin. Kaya patalyan, patalyan yan.
Kasi
Patulawan.
Ibang Gina yung pinuntahan ko. Kasi, buti na sa yan ko eh. YouTube. Ibang Gina.
Kaya na, mapasyon mo din.
Okay, thank you. Bagus na.
Hmm.
Magpapalit na ako ng coke.
Galing ka ba naman sa laro? Hindi ko alam kung hindi ka pa magugutom.
Ubos.
Oh, si Gina, kanina pa kumain yan, ubos pa rin. Si Mans, kumain ba siya? Hindi, nagpansit. Hindi siya nagpansit.
Gamay, gamay.
So yun nga guys, tapos na yung araw natin. Medyo napatagal ako kila M. Mag-aalas dos na ng umaga. But nag-inuman sila pero hindi ako minom. So, uh, yeah, tapos na naman ang araw natin and uh, kita-kita tayo sa next episode ng MINDSET VIBE, right? Peace.